O, eto mga kailongga, nakatikim at nakasubok na rin po ba kayo ng ganitong klaseng pagluto sa dahon ng abalong? Na kung tawagin din po ng iba ay udag o dagmay. Kung sa Tagalog naman ho ay dahon po ng gabi. Basta gani diri ka sa uma, mga kailongga, pangsud-an-sud-an lang nga gulay-gulay ay damo gid diri makuha. Amo gani nang tawag nga basta tandos ka lang gid. Pero bago nga po ang lahat, mga kailongga, ay dito nga ho, manguha po pala muna tayo ng dahon po ng abalong o dahon ng gabi. Kukunin po pala natin dito ay bali yung pinakaugbos niya. Medyo maliit nga lang ho ito, pero tamang-tama na po ito sa isa ka surud-anan. Bali, ganito po karami yung nakuha po natin dito, mga kailongga. Diba, hindi mo na kinahanglan pa baklon eh. Kung ini imo gani baklon sa tinda ay abaw, tag-10 na o tag-20 ang bugkos. Dito nga ho, meron po tayong nag-iisang isda. Yung pagluto na gagawin natin ngayon ay tinola na abalong. Ba, namit gid. Baw, basi masiling kamo, abalong, baw, makatol ina. Abaw, depende lang na iya sa paghikot mo. Gani pinadali nga luto, expect mo na gid nga makatol pa ina sa nabal-an mo ba? Char. <laughs> Habang niluluto po pala natin dito yung isda, nga ho, yung dahon ng abalong, atin rin po itong hikuton. Bali, nahugasan na po natin ito, bali uulitin lang po natin dito. Para daw hindi gid kamo mahambal nga way ta nahugas na bago lutuon, ha? Amo gani nang siling ko pirmi, mga kailongga, hindi po lahat ng ganap ay kailangan po talaga nating videohin. Pero baka sa paghugas pa lang ay ubos oras na po tayo. Dito nga ho, atin po pinipilo-pilo ito pong dahon ng abalong. Siyempre, nasa inyo na ring diskarte kung paano nga po kayo maghikot nito. Dahil alam nyo naman, bawat probinsya ay may kanya-kanya po talagang version. Kung kayo nga ho ay hindi po sang-ayon sa ginagawa ko, gani nang tawag nga hindi ta parehas sa style sini. Ay sinishare lamang po namin dito yung kaalaman po namin. Pagkatapos nga ho nating hikutin ito, mga kailongga, ganito na ho yung itsura nito. Siyempre, ready na rin ho natin itong ilagay dito po sa ating niluluto. Dito nga ho, gagamit po tayo ng tatlong kalamansi. Gani nang tawag nga may pampaasim kilig. Takpan muna natin ito ng ilang minutong pabukal-bukal. Pagluto po pala nito, mga kailongga, pinakateknik para hindi po ito makati, hugasan nyo ng mabuti at syempre nga ho, lutuin nyo din po ng mabuti. Kasi kapag half cook nga lang po ito at hindi naluto ng maayos, baw, sigurado gid nga pati tutunlan mo, siling ka gid nga hindi na gid ko ya maliwat. Ito na, mga kailongga, luto na po ang ating ulam for today's video. Kay raming bahaw na naman ang mabubungkag. Sigurado po akong pati dukot, ubos. Char, lumabas ang pagkatikalon. <laughs> Ayan, mga kailongga, pagkatapos nga ho nating manalangin dito, ano pang hinihintay nyo? Kainan time na. Mga kailongga, kain na po tayo. Siyempre, habang po pala tayo kumakain dito, mga kailongga, papasalamat na rin ho pala tayo sa lahat po ng mga sumusuporta. Siyempre, lalong-lalo na rin po doon sa mga nagfo-follow, nagla-like, nagko-comment, nagsishare ng atin pong mga video. Dahil kung wala po kayo, eh, syempre, wala din po tayo ngayon dito. Dahil po sa inyo, kaya po tayo ginaganahan gumawa ng mga content. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video, mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.